Ayan mga pre, CT 100 overhaul. Maraming sira. Unang-unang sira nito, hindi may kambyo, no? Okay. Ha? Ah, putol. Ayun. Kaya hindi may kambyo mga pre, putol yan, oh. Okay, overhaul. Ito, overhaul din, CT 100 din. Marami ding piyesa may problema. At unang-una naging problema nito, yung crankcase, nabasag, natanggalan ng kadena mga pre. Ayan. Tapos, primera, ay segunda, second gear, palit tayo kasi pudpud na pati stick bearing. Ito yung mga chassis. Ayan. Ito naman, ito na ipapakita ko sa inyo mga pre. Dudukutin natin mga pre. Idea lang to sa mga may CT 100 at para makaminos ng gastos. <clears throat> Kapag ka nangyari sa segunda, sa kambyo ng segunda habang natakbo kayo, may nararamdaman kayong kumakayod. Tapos halimbawa, mga dalawang araw pa lang, huwag nyo na ibiyahe mga pre. Kasi pagka biniyahe nyo, ang masisira nun, yung ihi nun, pati ihi nun kakainin. Oo, di bali kung yung stick bearing lang. Ngayon pagka kinain yung ihi, kailangan siyang i-overhaul. Yan, kagaya nito, ilang araw lang na nagka-problema, dinala sa atin at ito nga bubuksan natin. Kaya ang gagawin natin dito mga pre, dahil nga hindi ito na pwersa sa biyahe gawa ng ilang araw pa lang, dudukutin na lang natin ito mga pre. Pero sa pagdukot natin dito at nakita natin may tama yung ehe, yung shafting, no choice tayo kundi overhaul to. Okay mga pre, tanggalin natin para makita natin. Ang problema nito, may kumakayod na sa segunda mga pre. Pwesto. Ayan. Alright. <clears throat> Sa pagwi-welding mga pre nito, sa paghugot, tatanggalin natin. Unang-una, CDI. Okay, baterya. Baterya, tatanggalin din natin. No? Tapos, we-welding na natin mga pre. O yan mga pre, nilagay natin yung ground. Itinutok na natin para hindi na mahirapan sa ground. Tapos ngayon, weldingin na natin yan mga pre.
Mga weldingin pa ng iba.
<laughs> Okay, buksan yan. Iyan, no? Adjust. Iyan, no? Tapos mga pre, <clears throat> ito gamit natin yung ihi ng ating ano, ihi ito ng ano mga pre sa ating panglikuran, no? Okay, welding na natin. Medyo nahirapan. Laylay natin yung camera mga pre. Mabangga eh. Iyan, no?
Baka pati yung mga welding.
<laughs> Okay.
Okay. Tanggalin ulit ang ground. Iyon, oh. Tapos, pukpukin. Ah, akin na nga yung ano, pre. Vice grip, grip, grip. Ito na, pre. Ay, wag to. Yung mga kanorte. Ano yan? Ay, ito yung sa atin, pandigmaan to eh. Ipitan ng vice grip. Yun, oh. Pag naipitan ng vice grip, pukpukin ng vice grip hanggang sa masira. Yun. Napakatigas. Gilid. Yan ang mga pre.
Nilabasan na.
Yung.
Sabog.
Yung mga pre. Durog. Stick bearing, durog.
Wala na.
Okay.
Kulang na.
Wala na eh, wala.
Naka.
Eh, wala na eh.
Ay, hindi.
Okay.
Maganda pa rin.
<clears throat> Pagkatapos nito mga pre, linisin natin at silipin natin yung pinakaihi niya, no? At tingnan natin kung may tama. Pag may tama, overhaul tayo mga pre kasi durog eh. Kita niyo ba? Durog, oh. Linisan mo muna pre at i-check natin na yan. Alright. Okay. Ayan mga pre, inanon natin, sinilip na natin to at walang tama yung ihi niya mga pre. Good sign, <laughs> ibig sabihin, hindi natin kailangan overhaulin, okay. Bumili na ng piyesa yung customer at isasalpak natin to dito. Pag sinalpak natin, lalagyan natin ng gasket maker tapos titesting natin mga pre. Patatakbuhin natin. Ayan mga pre, ito na, nakabili na. Gaya ng sabi ko, dahil itong motor na to old model na, hindi natin kakabitan ng stick bearing na new model. <clears throat> Dahil na meron naman tayong napagkukuhanan na pang old model na stick bearing mga pre. Okay, paano ba malalaman kapag ang stick bearing mo eh new model o old model mga pre? Ganito. Ito, new model to mga pre. Kung mapapansin nyo, yung kanyang gitna, ang umbok papasok dito, ay palabas, di ba? Ngayon, yun yung mga new model mga pre, yung umbok ay papasok sa loob. Papasok, okay. Sa old model naman mga pre, ganito. Pabaliktad naman.
Buksan natin. Original to mga pre. Magkano ka nito pre? Ayun mga pre, 100 lang to ha. Dito sa ating kaibigan na si Boss Reyes. Murang-mura magbenta. Ito mga pre, ito yung stick bearing ng pang old model. Yan. Ang umpok naman mga pre, ng old model yan. Palabas. Nakikita nyo. Yan, palabas. Okay. Hindi katulad ng new model na papasok sa loob mga pre. Okay. Bago natin isalpak to, papahiran natin to ng gasket maker. Okay. <laughs> Ayan mga pre, ganito lang. Yan. Pahiran natin yan. Okay. Ngayon naman isalpak na natin mga pre. Yung. Ang kailangan natin, eto, yung extension ng ating socket mga pre. Yan, para magandang palo. Pasok lang natin yan. Dandahan lang mga pre. Yan. Okay. Tapos, papantay lang natin. Medyo matigas nga yan. Ilayo natin yung camera. <coughs> Yan mga pre, ganun lang. Tapos, ipapantay lang natin to mga pre sa pinaka crankcase. Ayan, konti pa. Konti pa. Okay, punasan natin para masigurado natin na pantay. Ayan, kulang pa. Konti pa. Yun. Ayos na mga pre. Ito'y swabing swabe na mga pre. O, ayan. Okay na. Ayan. O, ngayon, lalagyan natin ng cover to at siyempre patatakbuhin natin yan mga pre. Yun lang ang gusto kong maipakita sa inyo. Sana may natutunan kayo dito sa ginawa natin mga pre. Bye bye!